So good question yan. Number one, tingnan mo muna yung location. Ano yung mga nakapalibot sa location kung saan ka mag-invest? Ano bang mga kailangan mo tingnan? Commercial establishments. Pag nag-invest ka dyan ng mga big brands, for example, SM, Robinson, at iba pang mga kilalang brands, ibig sabihin dadami ang foot traffic yan at magtataas ang value niyan. Number two, tingnan mo yung accessibility. Dapat accessible naman yan kung saan ka madalas pumupunta, mapa-work, or school ng mga bata, or kung mahilig ka mag-mall o mamasyal, dapat accessible lahat yan. Dapat meron yung tinatawag na mga accessible road networks. At yung mga yan ay nagfo-fall, kung akong tatanungin, dito yan sa Cavite. Because Cavite is now booming. Lahat ng mga big player developers na sumikat sa Metro Manila ay nandito na ngayon sa Cavite. Lahat ng mga big brand malls na nakikita natin sa Metro Manila at madalas pasyalan ng buong pamilya ay nagtatayuan na lahat dito sa Cavite. Kung kilala nyo si Uniqlo, si IKEA, si S&R, hindi na yan pang Metro Manila lang. Lahat yan ay makikita mo na rin dito sa Cavite. Ibig sabihin, kung nagpupuntahan na yung mga big brands na yan sa isang location, ine-expect na nila na talaga magiging boom ang location na to at tataas ang value ng property. So kung ikaw naghahanap ng best place to invest a property, tingnan mo yung kagaya ng ganito sa Cavite. Accessible, sinusundan ng mga big brands. So para sa'yo, saan maganda mag-invest ng property ngayon na may ganitong features? Let me know your thoughts dyan sa comment section below.